Magandang hapon po, Tarlaqueños. Binabati po namin ang Tarlac City sa pangunguna ni Mayor Susan A. Yap sa launching po ng PalengQR P H Plus program sa inyong lungsod. Ang PalengQR P H Plus program po ay naglalayong palawigin ang digital payments sa mga palengke, sa mga public transportation operators at sa mga establishmento po na nasa buong lungsod ng Tarlac.
Hindi lang po palengke ang ikinikater ng PalengQR, kung hindi iba't ibang klaseng negosyo na rin po. Kayo sa uptown, ah, downtown, dapat magamit ninyo itong teknolohiya nito. You can go online selling and then use the Q R codes already for payment at transaction. Ha? You can go online selling and then use the Q R codes already for payment at transaction. Ha?
Gag mas madali ang uh, transaction na. Mas mahirap na maloko, makupitan, uh, manakawan dahil nasa cellphone nyo lang. Ang kailangan nyo na lang ingatan yung mga password nyo siguro. <laughs>
So, let's be proud mga Tarlaqueños dahil samahan niyo po ako sa ating lakbayin, dalhin ang syudad to the future. Magandang hapon po sa inyong lahat.